Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Uh, ngayong araw pala mga boss is ano yun, uh, silipin ulit natin mga boss yung uh, ongoing nating project. Uh, pero ngayong araw mga boss, uh, start ngayong araw is uh, wala na pala tayong uh, gawa mga boss, uh, kasi yung mga kasama natin is uuwi ng probinsya. Ayun, uuwi ng Mindoro mga boss. Uh, lahat pala sila dito mga boss, yung lahat ng kasama natin is taga Mindoro mga boss, kaya uuwi sila ngayong araw mga boss. Ang balik pala natin mga boss is uh, siguro January six na yung balik natin kasi yung uwian nga nila is Mindoro. Nagpaalam naman tayo dito sa may-ari nitong unit. Ayun, okay lang naman daw na balik tayo ng uh, January six. Uh, kung hindi tayo nagkakamali, Monday ata yun. Babalik tayo ng Monday dito mga boss. Uh, silipin muna natin ulit mga boss yung uh, mga natapos na nitong uh, project natin dito mga boss. Ayan, uh, kung, uh, ito mga boss, itong project natin ito, siguro nasa almost uh, seventy or eighty percent na yung uh, nagagawa natin dito sa bahay na to. Ayan, uh, kung mapapansin natin mga boss, uh, tawag dito yung kisame natin dito sa may uh, terrace natin, naka-spandrel din. Ayan, same netong dito sa may parking area. Ayan, ito na lang pala, ito na lang pala mga boss yung lalagyan natin ng spandrel itong sa side na to. Uh, nagkulang pala tayo ng wall angle dito kaya hindi natin to natapos. Ayan, tapos yung uh, dun sa may existing na yon, kung mapapansin natin yung open na yon, uh, tatanggalin pala natin yung mga boss, uh, spandrel din, papalitan natin din ng spandrel yon. Uh, dito sa may side na to, ayan, kung mapapansin natin last time ata, hindi pa kompleto to, ito, kompleto na siya. Itong sa may side na to. Ayan. Tapos yung dito sa may parking area natin mga boss, uh, nakapag uh, flooring na rin pala tayo dito. Dito. Ayan, dito sa may parking area natin. Ayan, pagbalik natin mga boss, ayan, uh, mag-start na rin tayo dito mag-assemble uh, ng railings natin, tsaka nung uh, mga gate natin dito mga boss. Uh, mapapansin natin na uh, sinarado pala natin ito mga boss. Hinarangan na lang natin para at least medyo sarado siya. Ayan, pero yung uh, main door pala natin dito mga boss, ayan, na-install na rin natin yung lock. Ayan, ito yung, uh, ball, uh, yung lock natin. Uh, double lock siya. Ayan, tapos overall naman mga boss dito sa uh, buong first floor, uh, nakapaglihan na rin tayo dito. Ayan, yung existing natin dito mga boss, toilet dito sa first floor, nakapaglagay na rin pala tayo doon ng uh, sliding na bintana, yung para pinakang ventilation natin yun mga boss. Tapos yung dito naman mga boss sa hagdan natin, ayan, kung mapapansin natin mga boss, may uh, uh, natiktikan na natin to. Uh, maglalagay pala tayo dito mga boss ng step uh, step light, yung pinakang ilaw natin sa hagdan. Ayan, pati dito. Dalawa doon, dalawa din dito. Ayan, tapos yung handle natin dito, na-install na rin pala natin. Ayan, ito yung handle na to. Ganito lang, ganito yung handle na ginawa natin dito mga boss. Ayan, nakahang.
Ayan, uh, one by two rin yung ginamit natin dito. Ayan, tapos yung dito sa second floor, overall mga boss, na primer na rin natin. Ayan, uh, retouch na lang, uh, nire-retouch na lang rin natin to. Ayan, tapos ito pala, yung pinto natin dito na, ayun, last time ata na-install na natin. Ayan, nilagyan na rin pala natin to mga boss ng lock. Ayan, uh, yung mga gamit pala kasi natin dito mga boss is dito muna natin nilagay yung mga gamit natin. Ayan, tapos yung uh, railings natin sa hagdan, ayan. Kung mapapansin natin, ito na siya mga boss. Nabuffing na rin natin to. Uh, nalagyan na natin yung uh, mga dugtungan natin ng polytop. Uh, pagbalik rin natin mga boss, ayan, pwede na natin tong i-primer. Ayan. Dito siya mga boss, ayan. Uh, makapansin natin, puti-puti na siya. Puting-puti na. Ayan, uh, ito na lang, nire-retouch-retouch pa natin yung uh, may mga, mga hindi pa siya pantay. Ayan, tapos yung dito, ito na yung uh, uh, terrace natin dito. Ayan, ito yung pinakang spandrel natin mga boss. Ayan, uh, mapapansin natin, napakaganda nito mga boss. Ayan, lalo na pag uh, napinturahan natin to ng buo. Ayan, tapos yung dito naman natin mga boss, uh, uh, dito sa may uh, uh, toilet natin dito sa may master bedroom. Ayan, nakapag-start na rin pala tayo dito mag-install ng uh, tiles natin. Ayan, ganitong kulay naman yung uh, tiles natin dito mga boss. Ayan, buong wall to. Ganito yung tiles natin. Ayan, tapos yung dito sa common toilet natin dito mga boss. Ayan, kung mapapansin natin, nabuo na natin itong buong paikot. Ayan, kulang na lang rin natin itong baba. Ayan, uh, hindi muna natin ito mga boss uh, binuo uh, kasi nga iwa-waterproofing muna natin to bago natin to uh, buuin. Tsaka ito mga boss, ayan, yung pa rin yung kulang natin, yung niche natin. Ayan, may niche tayo dyan. Dito sa second floor, uh, almost ano na rin siya. Uh, pintura na lang tapos tiles. Yun na lang yung ginagawa natin dito mga boss. Dito naman mga boss sa uh, may attic area natin. Ayan, kung mapapansin natin, nakapag-install na rin pala tayo ng uh, vinyl tiles natin dito. Ito yung kulay ng vinyl tiles natin. Ah, maganda rin yung kinalabasan mga boss. Ayan. Ito na lang part na to. Ito na lang yung ilalagyan natin ng vinyl. Ayan, same pa rin nung dati mga boss, ginagamit natin. Itong acrylic flooring adhesive. Ayan, Apollo Power Bond yung brand. Ayan. Tapos yung dito mga boss, ah, ayun, na-fix na rin pala natin tong uh, bubong natin. Ayan, nakapaglagay na rin tayo ng insulation. Uh, kisame na lang rin to mga boss. Itong sa may uh, extension natin dito sa may uh, likod, yung inislab natin. Ayan, dito pala mga boss, ayan, ulitin lang natin. May toilet din tayo dito sa part na to. Tapos yun, ito yung terrace natin. Ay, yung uh, pinakang roof deck natin dito. Ayan.
Ayan mga boss, ah, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun, ah, kita-kita na lang ulit tayo mga boss sa ah, pagbalik natin dito, pag-resume natin dito. Ayun, yung project din pala natin mga boss dun sa thirteen. Ayun, update na lang tayo dun pagbalik natin. Ah, babalikan na lang natin yon ah, by ah, January na siya mga boss. Ayun, January yung ah, resume natin sa mga project natin mga boss. Ayun mga boss, ah, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayun, ah, Happy New Year na lang pala sa ating lahat mga boss. Ah, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.